Para sa taong nagmamahal sa akin dyan. Hey, mahalin mo lang ako araw-araw. <laughs> Ako na bahala sa gabi-gabi.
Magtanin ay di biro. Ayan, nagtanim ako ng ano, ng nira. Tingnan natin kung tutubo tong nira ko. Alam niyo yung nira? Yung ahos. Oh. Anong date ngayon? December, December three? Tignan ko to, check ko to. Tanim tayo ng nira. Masarap to siya ilagay sa tamagoyaki, guys. Yung sa itlog. Dito muna sa ano ko ilagay kasi parang ano siya eh. O, diba? Para ah, nagbunot ako doon kinaubasang para ano, tingnan natin kung tutubo. Kasi yung alugbati ko, my alugbati is so grabe. The ganda of my alugbati. Ah, diba? So dito na lang muna natin ilagay para ano, oh, para kuan. Tapos haungin ko. Kasi basa ang ano dito eh. O, diba? Nira to guys, nira. Ngayon gupitin natin yung yung ano. Ayan, sabi ni Ubasang. Nakita niya yung alugbati ko. Sabi niya, oh, oh ito itanim mo. Sabi, hindi ko naman ganun. Tanim-tanim.
So, ayan na siya. Lagay ko. Ayan, tinanim ko na siya. Maliit lang yung taniman ko eh. Okay na yan. Okay. Ayan, tinanim ko na yung nira. Yung nira ko. Anong date ngayon, oy? Tignan ko pala. Ang taba ng alugbati ko. Oh my goodness. Grabe siya. Taba. Hindi pa ako pwede mag-harvest nito saluyot. Kailan to harvestin, oy? Hindi ba pwedeng magkuha na dito ng dahon? Ang taba. O, diba? Ang taba. Ang sarap ng mukha ng alugbati ko. Diba? Saan ka pa niyan? Diba? Ang ganda. My alugbati is so taba. Pwede na kaya kumuha ng dahon dito? Ng ano, magulay? Iprito? Lagyan ng ano, diba? Ang taba. Pwede na kaya siya makuha o ang taba ng ano ko, alugbati ko. Pero hindi siya nag-angat eh. Hindi pa siya nag, hindi pa namunga ito. Pero yung gilid na nahon na, grabe na ang dahon. Yung ano, ito namunga na siya sa taas. Ito, may udlot na. May udlot na. Ito na lang yung walang udlot. Lahat may udlot na siya. May udlot na. Diba? Ang ganda. <laughs>
Thank you for watching. Mwah!